Madalas, yung mga nangangati ang kanilang puwerta, yung mga kababaihan, ang ginagawa nila, parati silang naghuhugas ng puwerta. So, para maibsan yung kate, yun ang parati nilang ginagawa. So, unfortunately, sa pagka daming beses na paghuhugas, lalong natutuyo yung puwerta. So, lalong kakate. So, ang parati kong sinasabi sa mga pasyente, pag nagwiwi po tayo, hindi po kailangan na basain pa at hugasan ng sabon at tubig. Sa totoo lang po, pwede hong once sa umaga, pagkaligo natin, yung hugas, tapos bago ho matulog. In between that, hindi po kailangan maghugas ng uh, tubig at sabon. Pwede ho siguro tubig lang, pero hindi po sasabunin ng sasabunin o hugasan pa ng matagal. Ang gusto ko lang ho ipahiwatig dito, kung parati ho kayong nangangati doon sa puwerta, siguro ho, una, unang-una, bawasan po natin yung paghugas. Pangalawa po, yung sabon na gagamitin natin sa uh, affected area, doon sa puwerta po natin, huwag pong gagamit ng masyadong nagda-dry, katulad po ng mga sulfur soap. Uh, mer- meron po yun, di ba? Meron tayong mga uh, vaginal wash. Okay lang din po yung mga lactacid, gentle naman po sila. Pero kung madalas nyo pong ginagamit yung panghugas sa puwerta, magda-dry pa ang ating puwerta, lalo pang kakati. Okay, may tip po ako sa inyo. Kunyari po, syempre pag nasa labas kayo, hindi kayo maka, pag nangangati po yung puwerta, hindi kayo makakamot, di ba?
Mm. Kamot.
Pag nasa loob po ng bahay na wala pong nakakakita at nangati po siya, huwag po nating uh, kamutin. Ice pack. Kumuha po ng yelo, ilagay po natin sa plastic. Doon po sa loob ng banyo, i-ice pack nyo po. Pagkatapos po ng ice pack, patuyuin po, lagyan po ng kahit ano pong lotion. Yung sa labas lang naman po, hindi naman natin papasok yung lotion sa loob eh. Sa labas lang po. Dahil po, ayaw po natin siyang kamutin. Pag kinamot nyo po kasi, yung pong mismong balat po ng puwerta kakapal. Pag kumapal po, lalo pa pong kakate. Kaya po, ang iiwasan natin yung pagdating po ng kate, i-ice pack nyo po muna hanggang sa mawala yung kate.
Mm.
Punasan and then lagyan po ng lotion. Yun po yung unang gagawin ninyo.
Common na problema 'to?
Lalo po sa mga may edad. So yung mga may edad na, syempre siguro drier na ang skin nila. Tapos mahilig pa sila maghugas kasi natatakot sila. Siguro meron silang urinary incontinence. So minsan pagwiwi nila, hindi nila naagapan. So nagkaka, na, gusto nila maghugas parate. So madalas nakikita natin yung mga naka-diaper o kaya naka-panty liner, madalas sila nangangati doon sa area na yun eh. So yun ang parati kong sinasabi, pag makapal na ang balat doon sa puwerta, kasi yung ating pisngi, no, doon sa puwerta, pag makapal na yon, ay kailangan na natin ng konting uh, konsulta sa doktor. Huwag ho nating hayaan na makarating po doon sa lugar na makapal na ang balat kasi po kailangan po talaga ng gamot na yun.
Okey.